Hello mga mare! Welcome to my mini vlog! Eto na nga ang latest update dito sa pinapagawa namin na extension or second floor dito sa aming mini resort. At ngayon nga mga mare ay dahil na-finish na etong wall dito sa second floor at may ilan-ilan na lamang na hindi, ay magkikisame na sila at pagkatapos ay maglalagay na ng tiles. Kaya sinamantala ko nga mga mare dahil Sunday at wala kaming patrabaho na makapagsukat na dito para sa mga bibilhin naming tiles. Kaya nag-drawing na nga muna ako mga mare ng pinakang sketch para makuha namin yung pinakang area itong kwarto. Kasi ang balak ko nga mga mare, eh hindi pare-pareho yung tiles namin ilalagay. Lalo na dito sa may bintana, iba yung kulay niya para maging kakaiba naman yung dating. Kaya una na nga munang sinukat ni Daddy itong pinakang haba at luang dito sa may part ng bintana. Balak namin mga mare, ang gagamiting tiles dito ay yung size na 40 by 40. Kasi yung tiles sa bahay na 60 by 60 ay lahat ay nagbukahan na at umangat. Kaya katulad ng ginamit naming tiles sa baba, ang gagamitin na rin namin ngayon dito ay yung 40 by 40. Pagkatapos na naming sukatan itong pinakaloob ng kwarto, ay sinunod naman namin itong pinakang balcony hanggang dun sa may maliit na kitchen. At dito naman mga mare, ang balak naming ilagay ay yung medyo rough kasi nga dito, posibleng maampiyasan ay baka madulas kung yung makinis na tiles ang ilalagay namin. At dito nga mga mare, dahil maliit lang itong pinakang balcony, ay lalagyan din namin ng maliit na bar para ang sightseeing nila ay yung sa baba, yung sa pool. Para kung sakali na may guest din na iba at hindi nila kasamahan na naka-check-in sa baba, ay meron din silang makikitang magandang tanawin mula dito sa itaas. Pagkatapos na namin sukatan yung balcony at saka yung pinakang lababo, ay dito naman kami pumunta sa may pintuan at papuntang lavatory at CR. At dito nga mare, sa part na ito, ang ilalagay din namin ay yung hindi makinis or rough lamang. Kasi delikado kung galing sa baba, naligo, tapos basa, ay baka madulas. At habang nagsusukat nga kami ay eto at may pang-abala ang aming batang makulit na si Kyrie. Sinunod naman ni Dading sukatan na itong pinakang flooring ng CR. Maliit nga lang mga mare itong CR namin dito kasi nilabas na namin yung lavatory para kung merong naliligo or nagsi-CR, ay meron din makakapag-toothbrush or makakapaghilamos dito sa labas. Lalo na itong second floor mga mare ay medyo malaki-laki ang capacity. Mga 15 to 20 pax siguro ang target namin. Or balak din namin na maging maliit na events place siya. Pwedeng birthday party or mga Christmas party na mga small groups lamang. Actually mga mare, ang original plano nito ay nasa loob yung CR, sa loob mismo ng kwarto. Pero dahil nga naisip namin para ma-maximize ang gamit nito, ay hindi lang siya magsisilbing kwarto at pwede rin siyang maging maliit na events place nga. Kaya kahit nakaset na yung CR at nalagyan na rin nila ng ilang dingding or ng pader, ay talagang pinagiba namin. Yun din ang kinagandahan mga mare kung hindi ka nakakontrata kasi anytime pwede mong palitan yung magiging design. Lalo na kung katulad ko ang nagpapagawa, napabago-bago ang isip.
Uy!
Kasi nga mga mare, katulad ng sinasabi ko, lagi ko kasing binivisualize yung sarili ko kung ano ba yung mas maganda at kung ano ba yung mas dapat at mas mapapakinabangan in the long run. At tapos na nga ni Dading sukatan itong hagdan. Ito nga hagdan mga mare, yung talagang pipiliin namin, yung talagang makaslang, lalo na at madalas ay mga basa yung aakyat dito. Habang kami naman ay nagsusukat, eto naman yung si Kyrie at nangungulit na naman at gustong magwalis dito sa loob ng CR. At pagkatapos nga namin sukatan mga mare, yung dingding-ding ng CR, pati na yung para sa lavatory, ay eto at umalis na kami dito sa resort. At ang susunod ko naman gawin ay ito-total ko kung anong klase ng tiles ba, kung alin ang magkakapareho, at mga ilang piraso yung kailangan naming bilhin, at yung pinakang total ng aming gagastusin. Yun lang muna mga mare, bye!